Sumiklab ang sunog sa isang residential area sa Paco, Maynila at
Report po. At ang first alarm po ay naitaas po sa 04:33 hours.
Ano kasi, naiyak tuloy ako.
Oh.
Ano kasi yun, nang doon na sa bahay.
Ah.
Wala, doon na tastado.
Oo nga eh. <laughs> Yung pang washing machine. Eh, ate, saan kayo titira ngayon yan?
Dito rin, maski paano, may sahig.
Sa sahig. Nakatulog.
Opo. Tapos pag ano niya, akit niya dun sa third floor, kukunin niya yung pera, hindi na po siya nakalabas.
Ah, natrap siya sa...
Heto na ngayon ang bagong Pilipina, hindi basta-basta at kinakaya-kaya. Kaya buong mundo sa kanya'y humahanga. Sa ganda talino niya, siya ay bidang-bida. Siya ay super bebot, bebot.
Yan. Ngayon po kasama natin si Lights on You. Yan. Tutulungan niya akong mamigay ng ilang pagkain lang sa mga kababayan nating nasunugan. Tara, samahan niyo kami. Ayan, so mga kababayan, nandito po tayo ngayon sa may bandang Paco, Canonigo Street. Tutulungan natin, bigyan lang natin ng konting food yung mga nasunugan po dito. So bibigyan naman sila ng ating Manila government ng food packs. Meron naman daw pong breakfast, lunch, pero yun, dadagdagan lang natin ng konting ano lang, konting snack lang ba, dagdag lang sa pangtawid gutom nila. Kasi yung iba dito muna sa evacuation center dito sa Manuel Roxas mananatili. So yung iba hindi natin alam saan sila pupunta. Ayan, so ang nakakatuwa dito, no, ang dami nating mga kababayan ang nagbibigay sila ng mga pagkain saka konting tulong sa mga nasunugan po dito. So punta tayo doon, banda doon. Ito yung evacuation center kasi, yung Manuel Roxas, pero doon muna punta tayo banda doon.
Di, ang usok pa, no? Ang usok pa. Ay, si Lolo. Naisa ba kayo sa nasunugan po? Dito po? Kung ano, may dala kasi ang konting pagkain po para sa inyo. Ilan po ba kayo sa pamilya po? Apat? Ah. So ate, ano daw ba yung pinagsimula ng sunog na to?
Ano yata, yung nagluluto yata ng ulam?
Nagluluto na ulam, naiwan po. Ah, naiwan. Simbang gabi, nagsimbang gabi. Ah, yun lang. Ah, sige po, sige po. Ingat po kayo. Sige po. Ay la, isa po ba kayo sa nasunugan dito? Sa inyo po itong tricycle na to. Masakit tuhod niyo, la. Eh, paano yan? Saan kayo titira ngayon yan, la? Dito muna kayo sa EVACUATION center? Ate, may bibigay lang kami sa inyo. Isa po ba kayo sa nasunugan doon?
Opo.
Ah, ito po, konting food lang.
Ala, thank you po.
<laughs> Saan kayo titira niyan ngayon, ate?
Hindi po namin alam eh. Kasi naghintay po kami ng tent sa loob.
Ah, so sa loob ng Manuel Roxas School, magkakaroon ng tent.
Hindi po namin sure kasi puno daw yung ano eh, puno daw yung...
Ah, kaya nandito kayo sa labas.
Kaya po dito po muna kami. As of now. Eh wala pa po eh, nagpapapirmahan pa eh.
Ah, okay, yung mga nasunugan po.
Opo. Kasi limang bahay sa amin na. Kaya, eh, pang limang bahay kami na.
Limang bahay nasunog sa...
Ang bilis kasi, ang bilis nang nangyari.
Ah.
Basta ang bilis nang nangyari.
Oo. Ah, sige.
Kaya yun.
Ilan kayo sa pamilya, ate?
Nine? Nine kami? Nine.
9?
Nine po kami.
Buti walang casualty sa inyo, sa pamilya nyo.
Wala naman. Kasi wala kaming bata doon.
Tatlong aso lang namin.
Yung tatlo lang aso lang namin yung nawala.
Ay, naluto yung aso.
Nasunog. Oo. Kasi ano kasi, naiyak tuloy ako.
Oh. Oh.
Ano kasi yun, nang doon na sa bahay. Wala, naiyak ako.
Oh.
Wala, doon na tostado.
Natostado yung tatlo. Wawa naman.
Hindi kasi mabait kasi yun doon lang sa bahay.
Oo, bantay nyo, bantay nyo.
Oo, doon lang talaga sila.
Ay, ba't hindi na itakbo?
Hindi kasi sobrang ano din namin na ano, at
Tayo
Nagmamadali.
saka ayaw na sumunod. Pag hindi yun bubuhatin, hindi talaga
Ayaw talaga. Ah, kaya hindi kinaya. Sayang.
hindi rin kinaya. Tsaka yung last na yung punta doon, yung sunog, tawid na sa amin. Talaga, kaya,
Oo, kaya tumakbo na kayo. Oo, edi at least safe kayo lahat sa pamilya, ate.
opo, wala.
So, ilan kayo, ate?
9.
Nine kayo? Hindi nga.
Thank you po.
9 kayo?
Doon sa ano, nasa kusina pa.
Marami kami, ma'am.
Marami kami sa isang ano, isang bahay.
Kaya may bata pa kami.
Ba't ang dami niyo? <laughs>
Yun nga eh.
Hindi namin alam.
Kaya nga yung iba nasalba namin kasi
Kasi yung isang yung kuya sa kabilang bahay.
So, ngayon, ate, hindi niyo pa alam saan kayo pupunta niyan.
Hindi pa namin alam.
Sige, bigyan mo ng ano.
Ala, thank you so much.
Sige, sige.
Sige po. Sige ate. Sige. Merry Christmas ate. Ingat po, ingat. Sige po. Naiyak tuloy ako doon sa aso. <laughs> Ano ba yan, Didi? Ito yung daan papunta dun sa mga bahay na nasunugan. Pero, hindi ko alam kung one way to or siguro two way. Pero isa-isa lang ang pwedeng pumasok, no? Kaya medyo hindi siguro agad naapula yung apoy. Kaya umabot sa mahigit 200 na pamilya ang nasunugan dito. Ayan, patuloy pa rin yung iba, bumabalik pa rin dun sa kanilang mga bahay. Kaso, syempre medyo delikado po yan kasi baka hindi mo alam, may babagsak na mga part ng bahay pag bumalik ka dun. Pero syempre hindi mo maiiwasan, may mga valuables ka dyan eh. Ayan, ang dami pang mga kababayan natin ang naghahakot ng mga gamit nila. Eh, buti yung iba, meron silang mga kamakamag-anak po malapit dito. Pero kasi yung iba naman wala. So, mausok po. Ayan, andyan pa yung bombero. Ayan, buti yung iba. May makukuha silang mga tulong. Ganyan. So, ito, basang-basa pa dito kasi, ayan, ausok pa. Sobrang mausok. May bakas pa nung mga nangyari kanina, oh. Kaninang madaling araw kasi ito nangyari. Around 5 a.m. po. Ngayon is December 16, 2020. Ayan, may mga sunog-sunog pang parts tayo nakikita dito. Eh, mali ata. Ay, kuya, ibebenta na yan, ano? Hello, kuya. <laughs> Nasunugan ba kayo po?
Sila po, kasi ako, ma'am.
Ah, ayun pa pala.
Hindi, dito lang po. Ma'am, makikita niyo po yung mismo ano.
Ang dami pa palang bumabalik doon. Sige.
Eh, matindi pa pala yung usok dito. So, sobrang mausok pa dito ngayon. Pero ang daming tao na bumabalik sa mga bahay nila. Eh,
Saan po yung bahay niyo?
Hindi sa likod na sunog. Pero hindi na ano, ito rin sunog ng loob eh. Third floor at saka second floor.
Buti, awa ng Diyos, hindi po inabot ng dito.
ay, hindi yung likod ata, no?
Oo, hindi dito, hindi na. Hindi loob, ubos na ubos yan.
Ah, loob po. Ubos po.
Oo, walang ano yan. Sa amin doon sa likod nadali.
So,
Yan o, mga bubong.
eh, ate, saan kayo titira ngayon yan?
Dito rin, maski paano may sahig.
Sa sahig.
<laughs> May sahig pa.
Ah, sa sahig. Eh, hindi ba kayo tatakot? Mababagsakan kayo dyan.
Hindi naman siguro. Awa, oo, awa ng Diyos.
Ingat kayo, ate.
Yun po.
May nasalba ba kayong gamit, ate?
Meron, lahat yun halos na ano namin eh. Kasi umakyat na yung bombero dyan, kaya basang-basa yan loob ng bahay eh.
Hmm.
Basang-basa na eh. Kaya, bali, eto, 1, 2, 3, 4.
Ilan kayo sa pamilya, ate? Mm.
Naku, ang dami kami dyan, 4, 5, 6, 6 yata kami dyan.
Mm.
Kasi ano lang yan, division lang yan, divided, divided na gano'n. 6 yata kami dyan, o 7.
Mm. So, buti wala namang casualties. Lahat kayo nakaligtas po. Tsaka, naitakbo niyo mga gamit niyo.
Nakaligtas kami.
So, 8 kayo dyan, ate?
Oo. Oo.
Ilang kasama niyo sa pamilya?
Ako, kasama ko sa pamilya ko, yung anak ko, tatlo.
3.
Oo, pera pa yung apo ko.
Mm. So, babalik pa rin kayo, ate?
Oo, eh siyempre. Yan.
Po?
Yung mga ganyan, wala ka na mahigaan.
Mm.
Dalawang beses na po.
Dalawang beses? Kailan yung isa, ate?
2010.
Ah, 2010.
Oo, 10 years na yata.
Ano naman nangyari 10 years ago? Naiwan din yung linuluto.
Oo, sa ano yun, sa kuryente rin.
Ah, kuryente naman.
Doon din ang galing niya sa Gomez.
So, ito ate, ito sunog hanggang
Gomez yan, hanggang Canonigo.
ganun.
Mm. Ganun.
Ang dami.
Dalawang barangay yan.
Ah, dalawang barangay pala yun.
Mm.
Ano pa masakit pa sa mata pag pumasok
Oo, may usok pa dyan.
Ah, ate, kayo rin nasunugan po.
Oo, lakas ano yan. Lakas sa kabila.
Ito naman.
So, hinihintay nyo lang na maging maayos, hihiga na lang doon po kayo. Paano yung bubong?
Oo, paayos naman eh.
Pag umulan?
Wala, bahala na po pukpukin mamaya pag nakapagpahinga na po yung mga lalaki.
Eh, pupukpukin <laughs> yung bubong.
Wala, sira-sira rin po. Dyan naman yung mga bombero eh.
Ah, sige.
Karamihan po may mga estudyante pa po.
Ayaw nyo dun sa evacuation center muna, ate.
Ito na lang po siguro.
Dito na lang.
Oo, sikip na sila.
Ah, delikado rin, ano? Dikit, di ba kadikit-dikit na doon?
Dikit-dikit na sila.
At least dito alam na namin yung mga ano, COVID pa naman po eh.
Oo, oo.
At least kami dito magkakapit-bahay, safe na, di ba eh.
Ah. Ah, okay. So, dahil sa COVID, ayaw nyo na lang sa evacuation center.
Kasi may mga bata rin po.
Hmm.
Bahay na nasunog.
Ah, yung may-ari ng bahay. Yung nagsimbang gabi?
Na, hindi po, ano siya, nagluluto po, nagtitinda kasi ng ulam yun.
Ah,
Tapos nakatulugan po.
nakatulog.
Opo, tapos pag ano niya, akit niya dun sa third floor, kukunin niya yung pera, hindi na po siya nakalabas. Natrap na po siya.
Ah, natrap siya sa...
Pero sabi
Ah.
Pero patay na.
ganun po. Kasi third floor
So, dahil sa pera, hindi nakalabas ng bahay, nasunog siya.
binalikan daw yung pera.
Ano ba naman yan?
Binalik na.
So, ate, actually may dala kaming konting food lang naman. Ah, tulong lang kasi yung mga nasa evacuation center, actually may food sila doon. Siyempre, breakfast, lunch. Ayaw nyo ba talaga doon? <laughs> Okay na kayo dyan.
Thank you po, thank you very much po. Thank you very much.
Sige po. Sige, kuya, at ingat po kayo ha. Merry Christmas po. At taga dyan lang ako, taga Paco rin ako dati.
Ah, kaya po napunta kayo dito.
<laughs> Oo.
Maraming salamat.
Sige po, ingat po kayo.
Salamat.
Sige po, sige po. Merry Christmas. Sige, sige po. Merry Christmas po.
Thank you, ate.
Sige, kuya. Ayun, may rep pa. Sige po. Ay, may rep.
Saan dadalhin? Saan dadalhin to?
<laughs> Ayoko po.
Hawakan mo yan, hawakan mo lang.
<laughs> Ayoko pong
Oh, si Busog, si Busog.
washing machine. Yung mga gamit. So, andito pa yung mga bombe-bombero natin, oh. Bombero kayo, kuya?
Bombero din po sa San Juan pa ako, ma'am.
Ah, sa San Juan.
Fire volunteer po ako. Naalalay ko lang po itong BP ng Manila.
Ah, okay. So, kuya, ilang oras bago nyo naapula yung buong apoy dyan sa loob?
Matagal-tagal din, ma'am.
Mahirap ba pumasok?
Nahirapan po mga kasama ko kanina, ma'am.
Ah.
Kasi po halos yung daanan po doon, sinarado po yung fire exit nila doon sa may tabing ilog.
Ay, sarado.
Opo, sinarado po. Kaya yung mga kasama kong bumbero, hindi po alam kung saan kami. Umabot po siya ng matagal-tagal din po kasi 9 na fire out po eh. Alas 9 ng umaga na fire out.
Alas, ang tagal.
Opo.
Eh, di ba 5 pa nagsimula?
Opo.
Pero kuya, salamat ha. Humabol kayo na Tumulong kayo dyan. Oh.
Salamat din sa inyo, ma'am.
Sige, at kuya, salamat. God bless, kuya.
Sige po, God bless po.
Kuya, God bless.
God bless din, ma'am.
So, ayan yung iba na nasunugan, eh, andito lang sa tabi-tabi. <laughs> Hindi. Hindi pa. <laughs> Ayan, nandito lang sila. So, hindi pa nila maiwan yung mga bahay nila. Kasi yung iba may sentimental value. Yung iba nga naman, eh, hindi na alam saan pupunta. Yan. Di, ano, kamusta naman? Anong masasabi mo dito?
Nakakalungkot yung nangyari.
Tsaka
Pero ano sa kanila, nakakabilib na makita na kahit na may nangyaring ganitong trahedya sa kanila, eh, hindi sila nawawalan ng pag-asa.
so, ayan yung iba, eh, tutulong po. Yan o, may mga sasakyan na magbibigay tulong dun sa mga nasunugan po banda doon. So, yung mga, ano, mga nasunog-sunog na bakal kanina. Actually, ginagawa ng mga tao is iniipon nila para ibebenta na lang nila, no? Para meron silang kahit panong pangtustos sa pangangailangan nila. Ayan, may mga tutulong pa po. Mga dagdag na tulong. Diyan kayo ngayon sa ano, EVACUATION. Ah, sige, libre na kayo lahat. Ah! Kaya sabihin niyo sa akin, ha? Saan kayo titira ngayon yan? Dito lang. Magkakapatid ba kayo? Dito. Ah, magkakaibigan kayo? Eh, nasaan ba kayo sa gamit niyo? Gamit lang. Sige, baka may gusto kayo sabihin sa mga kababayan natin. 5 piso lang daw, masaya sila mga kababayan.
Salamat po.
Woo! Thank you. Malungkot na. Kayo, nasunugan talaga kayo, ha? Opo. Buti masaya kayo kahit.
Ah,
Sunugan na nga, malungkot pa.
ay, ganun. So, ayan, narinig niyo ha. Hindi kailangan malungkot pagka nasunugan. Di ba?
Merry Christmas yan.
Kaya, kasi hanggat sama-sama, masaya.
Yes, yes. Basta wala na pahamak.
Ah, tama.